Inaasahan na mas magiging stable pa ang supply ng enerhiya ng bansa ini matapos mag-invest sa National Grid Corporation of the Philippines ang Maharlika Investment Corporation. Kung makatutulong ba yan na mapababa presyo ng kuryente, alamin sa sentro ng balita ni Clazel Pardilla. Live!
Yes, Aljo, mas matatag na supply at mas murang kuryente. Yan ang resultang inaasahan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula sa flagship investment ng Maharlika Investment Fund o Maharlika Investment Fund sa National Grid Corporation of the Philippines. Sinimulan na ng Maharlika Investment Corporation ang paggamit sa Maharlika Investment Fund sa pamumuhunan. Kasunod ito ng pagbili ng 20% o katumbas ng higit 19 billion pesos na bahagi ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ang NGCP ay pribadong korporasyon na nagpapatakbo ng power grid ng bansa at naghahatid ng kuryente sa mga planta patungo sa mga power distributor gaya na lamang ng Meralco. Bibigyan ng dalawang upuan sa board ng NGCP ang Maharlika Investment Corporation. Ang ibig sabihin niyan, sabi ni Pangulong Marcos, magkakaroon ng boses ang taong bayan at maimpluwensyahan ng gobyerno ang mga desisyon ng NGCP para masiguro ang matatag na supply at mababawasan ang singil sa kuryente. Paliwanag ng Energy Department at MIC.